Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa templo at kanyang ipinagtabuyan ang mga nagtitinda. Sinabi niya sa mga ito, "Nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan. Ngunit ginawa ninyong pugad ng mga magnanakaw." Araw-araw, si Jesus ay nagtuturo sa loob ng templo. Pinagsikapan ng mga punong saserdote, ng mga eskriba, at ng mga pangunahin ng bayan na siya'y ipapatay. Subalit wala silang makitang paraan upang maisagawa ito, sapagkat taimtim na nakikinig sa kanya ang buong bayan. Pagsasadiwa. May isang lumang dasal na karaniwang isinasabay sa ritmo ng paghinga. Sa gayon, nagiging para itong walang humpay na dasal. Tinatawag itong Jesus Prayer o panalangin kay Jesus. Maikli at simple lang ang mga salita, pero sumasaklaw sa lahat ng ating mga pangangailangan. Jesus, anak ng Diyos, maawa ka sa akin. Paulit-ulit mo itong bigkasin ng marahan at tapat sa loob. Humingi tayo ng awa sa Diyos habang itinuturo sa atin na magkaloob ng awa at biyaya sa lahat ng iba pang mga taong bahagi ng ating buhay.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the Gospel.